Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, gagamitin natin itong super mini sewing machine na nabili ko na dati. Tapos ngayon naisipan kong ito na lang ang gamitin since maliit lang naman na repair ang gagawin ko. So, nagamit ko na siya before sa ibang mga projects ko. Backup lang sana to kung sakaling masira yung So Simple ko. Fortunately, hanggang ngayon, nag-work pa rin ang So Simple ko after seven years. So nakita niyo naman sa previous video ko na it's still working. Ito naman, medyo nanibago ako ng konti ba yung paglalagay ng karayom sa kanya unlike sa So Simple. So dun ako nag-adjust. Ang pagpasok ng sinulid nito is from left to right, uh, papunta doon kasi pagilid yung karayom niya. Sa pagkakabit naman ng sinulid, dito siya mag-uumpisa. Tapos, papadaan dito sa ring na to. Tapos, dito yung tension disc niya. And then, dito. Tapos, papadaan sa may metal part na yan. And then, susuot mo dito sa may presser foot. And then, ang pagpasok naman niya is from left to right. Kumbaga, pa-side yung paglalagay niya. Unlike sa So Simple, na mula sa harap papunta sa likod. Yan. So, sa bobbin naman, madali lang din siya ikabit. So, pa-letter P. Dito mo muna ilalagay yung sinulid. Saka dapat nahihila mo siya na maayos. So, ngayon, try natin yung mag-repair. So, hindi na ako gagamit ng foot pedal. Ang gagamitin ko na lang is yung high and low na speed. Ito lang naman part nito yung tatahiin ko. So, konti lang naman siya. Both sides kasi tinanggalan ko ng ruffles kasi hindi ko gusto yung ruffles dito sa manggas. Kaya ang gagawin ko is, taas ko muna itong presser foot. Yan. So, after ko malapat yung pinaka-cover ng bobbin, saka ko ilalagay ito. Actually, hindi pa ako nag-test eh kung gagana ba siya. But anyway, sana gumana siya. Para hindi na ako magpalit ng karayom. So, minsan yung, uh, depende sa tela yung kailangan ng kapal ng karayom. Kasi kapag medyo manipis naman siya, yung standard lang naman ang kailangan. So, forward ko lang tong ano niya papunta sa akin. Tapos ayusin ko nakatapat sa line dapat. Mga three times. Yan. And then, saka ko on. So, ito yung on and off niya. Pag pinindot ko to, of course, uh, magra-run na siya. Ito naman is for low speed. Mabagal lang siya, tapos high speed. So, low speed muna tayo, tapos i-on ko na siya kapag ready na akong manahi.
Ayan. And then, babaligtad ko siya para malak ko yung stitch. Ayan. After nyan, tataas ko na. Okay na siya. Nalak ko na yung stitch niyan. Tingnan muna natin yung pinaka... Medyo tight naman yung stitch. So, papasadahan ko pa ng isang beses para hindi siya basta-basta matastas. So, itong mini sewing machine na to, wala kasi siyang zigzag stitch. Straight stitch lang siya for basic uh, stitching lang siya. And of course, pag ganito siya, make sure na uh, bago kayo mag-start manahi, nakataas to. Nakataas to. Kasi may hila ulit yung sinulid pababa. Nasa ready mode siya pag ganyan. And then, yun nga, bumaba siya ko.
Sige.
So, may allowance pa naman ng konti. Papasadahan ko ulit. Dito ko na lang sa kabila. Yan, medyo mababa yung pinaka-sinulid niya. Hilahin ko muna ulit para sigurado kung hindi siya maihila mamaya. Ulit. Ayan. Ah, kahit forty-five naman ako, napapasok ko pa rin kasi nearsighted ako kaya pag malapit, mas nakikita ko. Huwag lang sobrang lapit at natutuling na ako. <laughs> Ayan, tapos ganun ko lang ulit. Bababa ko yung presser foot. Tapos, so madali lang naman yung pagre-repair, di ba? So, kailangan,
Konti.
mm-mm. Kailangan ko i-lock stitch kasi.
Ito.
Yan. Tapos, ibabalik ulit. Yan. Yan. Tapos, yan. Medyo mabagal lang yung pag-ano ko. Pero, at least, ano siya. Ayan, ikutin ko para ma-lock stitch ko siya. Yun lang ang hassle dito. Lalo pag may bata kang kasama na medyo malikot. Baba ko yung presser foot. Baba ko yung presser foot. Tapos, make sure na straight ito. Yan. Konti lang naman yung kailangan ko na ano, stitch. Then, tatanggalin ko siya. So, ito na siya. Okay naman yung pagkakatahi niya.
Yun. So, both sides, okay naman yung tahi niya. So, bali, tinanggal ko lang yung ruffle niya. Kasi parang hindi siya bagay sa akin na, or parang hindi lang komportable may ruffle siya. Kaya tinanggal ko na. Tinry ko yung ganitong tela, okay naman siya. Medyo nag-skip nga lang ng stitch. Uh, rough itong tela na to. So, nag-work naman siya kahit medyo makapal na siya ng konti. Ito yung tahi niya. Hindi masyadong kita. Okay naman yung stitches niya. Hindi naman nag-skip masyado. Mas smooth siya nung cotton yung gamit ko. So, ganito yung tahi niya nung cotton. Apat na fold itong cotton. So, ito yung pinagputulan ko ng long sleeve. Naging short sleeve na lang yon. Ngayon, ang hindi talaga nagana dito is yung mga ganitong klase. Yung cotton spandex ba yon na klase. So, itatry ko ulit siya para makita nyo. May time na tinry ko rin siya dito para nga sana gumana siya. Kaso, yun nga, hindi siya nagana. Ano nga pala ang needle na to? fourteen ninety. So, yung standard na fourteen na size na needle ang gamit ko. So, hindi tayo gumagamit ng foot pedal ngayon. Ang pinipindot ko lang talaga is yung eto. So, medyo iba yung ingay niya kaysa dun sa So Simple. Mas medyo maingay ng konti. So, mag, uh, papasadahan ko na siya. Pag, uh, press ko pa, yan, tingnan natin kung okay nga ba. Tingnan natin yung tahi niya. So, kanina okay pa siya, pero talagang sa mga ganitong klaseng tela, ayaw na niya. So, dahil nga fourteen ang size ng needle, gusto kong palitan ng mas maliit na needle. Baka dun siya mag-work. So, meron kasi ako nabiling, uh, pack ng needles. Ayan. And nakalagay siya for jeans. Etong standard size na fourteen, ito naman mas malaki ng konti yung sixteen. So, itry natin dito sa scrap na maong if mag-work siya kasi wala akong iba pang mas maliit na needle para sana dun sa hindi gumaganang fabric. Eh, kaya lang kapag nakabili na ako. So, papalit ako ng karayom ng sixteen and try natin kung mag-work tong maong ko.
What at
So, kailangan kung paano niyo siya nakuha, yun. So, yung pinaka-part na nakaumbok dito sa harap.
Gaga.
So, make sure na huwag niyong pipindutin habang nilalagay yung karayom kasi kung hindi, ma-aksidente kayo. Pwedeng tumalsik sa mata niyo yung karayom. Kaya doble ingat.
And then, kapag naikabit nyo na, make sure na nakasagad siya sa taas. And then, saka natin sisikipan. So, yung bobbin, pwede nyo, pwede nyo rin gawing pangsikip yun dun sa screw. Kaya lang, okay naman na siya kahit sa kamay na lang. Then, meron pala ako nabiling needle threader. Ayan. Tapos, nasa, nasa taas na yung sinulid, kaya hindi natin kailangan kunin. And then, try na natin tong maong. Siyempre, dun sa, napansin ko nga dun sa mga commercial, dun sa online, pag, pag nag-e-endorse sila, nakita ko nga, ang ginagawa nila, tinatahin nila pag ganyan. So, maganda sana kung papakita nila yung actual na pag-fold ng maong para malaman talaga natin kung gagana. Depende sa kaya ng sewing machine at sa needle na gagamitin. Kasi may needle talaga na pang maong. Yun yung mas malalaking needle. From sixteen to twenty-one. So, parang three folds na. Plus yung three-fourth and then yung fold na ganyan. Ayan. Nakatas na yung presser foot niya. At yan na natin siya. So, try natin kung mag-work siya. Ang gagamitin ko is yung foot pedal. Nakakatahi naman pala siya sa maong. Ewan ko lang pag uh, dumaan na dun sa may pinaka-part na bump. Pero hindi naman masyado nag-struggle yung machine. Kaya okay lang. Yun nga lang dun sa may rough part, hindi niya nakaya. So, ngayon naman is magre-repair ako ng laylayan nitong kumot. So, medyo madalang yung mga tahi niya. Pero isa lang naman ang stitch length nito. Kaya, tatry ko kung mag-work siya dito.
Pwede.
Ayan, wala nga siyang lock stitch. Babaliktad ko lang para malock siya. Ito na siya. Dinoble ko ng tahi. Nag-work naman. Kulay white yung gamit ko kaya hindi masyadong kita. So far, hindi naman siya nag-skip ng stitch. Kayang-kaya niya tong ganitong klase ng kumot.